So, hi everyone! Happy Labor Day! May 1 na Labor Day at <clears throat> gusto ko lang sagutin yung sinabi ni Wendy doon sa kanyang video para lang magpapansin. Yes, happy Labor Day sa mga manggagawa. Diba? Manggagawang Pilipino, yung mga nagpapakahirap dyan, na nagtatrabaho kahit holiday, ganyan. So, para yun sa mga taong masisipag at manggagawang Pilipino na para sa pamilya. So, ito ang question, Wendy. Sabihin na natin masipag ka, nagtatrabaho ka kahit Labor Day. Para kanino? Para sa pamilya. Asan ang pamilya mo? Diba? Wala kang maipakitang pamilya, diba? Wala kang sinasabing pamilya dyan. Isang beses ka lang ata nagkwento about sa pamilya mo. Kwento pa out of topic. So, ang tanong dyan, yes, ang Labor Day, ang ano is para sa mga taong manggagawa. Masipag. Sabihin na natin masipag ka, para kanino? Para sa sarili mo lang, diba? Hindi para sa pamilya mo. Kasi kung sinasabi mo para sa pamilya mo, hindi mo uunahin gumala at makipag-outing kasama ang ibang tao. Oo, pwede mag-outing kasama ang pamilya. Unahin ang pamilya always, di ba? Pero anong inuuna mo? Gumala. Kasama yung mga ibang tao. Yung mga kakilala mo na akala mo kaibigan mo, na sinasabi mong kaibigan mo. Pero katrabaho mo. Mga ganyan, di ba? So, ang tanong dyan, <clears throat> yung sinasabi mo na taong manggagawa masipag para sa pamilya, ipagpatuloy para lang sa ating pamilya. So, parang lumalabas man, hindi naman para sa pamilya, para sa pansarili mo lang yan, di ba? So, kung talagang para sa pamilya, bakit hanggang ngayon, hindi ka pa rin umuunlad? Bakit sinasabi mo na para sa mga masisipag na kagaya mo, bakit hanggang ngayon nandyan ka pa rin sa call center? Bakit ang dami-dami mo ng trabahong napuntahan na hindi ka <clears throat> nag-grow or hindi ka umuunlad? Kasi ang ginagawa mo, para sa sarili mo lang, hindi para sa pamilya mo. 'Di ba? Kasi kung para sa pamilya, inuuna mo sila. Pero hindi eh. Anong inuuna mo? Gumagala ka kasama ang ibang tao. O hindi natin sinasabing bawal gumala ha. Pero <clears throat> kahit isang gala na kasama ang pamilya, wala. 'Di ba? Mas inuuna mo sila kaysa sa pamilya mo. Kaya huwag ka masyadong sinungaling ha. Para lang magpapansin dyan sa live mo o kaya sa video mo. Yung ngiti mo ang plastic din, di ba? So, unlike dun sa sinasabi mo na dun sa taong hinusgahan mo na si Ryan, di ba? Asan ba siya ngayon? Narating mo ba yung narating niya? So, kahit hindi siya magtrabaho, mabubuhay siya. Mabubuhay niya ang pamilya niya at kasama niya ang pamilya niya. Ikaw, Kahit kayod kalabaw ka, hindi ko alam. Kasi nga wala ka namang pinapakita. Although, hindi namin hinihingi na ipakita mo lahat. 'Di ba? Kaso nga lang, the way na magsalita ka, para sa pamilya, para sa ganito, magsipag tayo, ganun. Pero kabaliktaran naman sa mga sinasabi mo. Sinong pamilya ba ang tinutukoy mo? Yung mga kasama mo nag-outing? Yung mga barkada mo, yung mga barkada mong sinasabi mo, mga barkada mo pero nakikibarkada lang? 'Di ba? Nakikisabit lang. So yun lang, question lang yun ha, Wendy. Kasi, akala mo kasi kung sino ka magsalita niyan sa video mo, 'di ba? Para sa pamilya. Wala ka namang pinapakitang pamilya. <laughs> 'Di ba? So yun lang, happy Labor Day everyone.